Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga L L. Usa ko ka grade eleven student. Itago lang ang akong address. Personal kini akong suliran. Tabian og happy gyud unta akong pagkatawo. Apan sukad paghuman ako junior high school, na-transfer ko og laing eskwelahan. Ug dinhi, kalit nga nausab ang akong pagkatawo. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Oy guys, happy na nga to graduation!
Graduation ba, L L, oy? Nga dili pa man gyud ta matawag nga graduate sa high school. Kay naa pa may two years nga senior high school.
<laughs> Ay, Rocky sa, bati kay uy. Dugang nga two years na to nga burden sa pag-eskwela. Nga unta mag-college naman ta tahuman ining upat ka tuig na to sa high school, uy.
Mao gyud. Mao nga dili pa gyud ta matawag nga high school. Eh, unya na kung mahuman na to ang two years sa senior high.
Uy, unya, unya, unya. Asa man mo eskwela?
Um, depende asa gi-offer nga school ang atong strand. Kaya ko, mag-H U M S man ko kun Humanities and Social Sciences. Kay gusto ko mamahimong reporter o di ba T V. Mao nga gusto ko mokuha og Political Science nga akong kurso inig college na nako, oka?
Ay, ako, kuan. Mag-STEM man daw ko, ingon akong kuya.
Oh, mag-STEM? Okay man sad na. Daghan kang mapili ang kurso ang nga strand. Kay ang STEM stands for Science, Technology, Engineering, and Mathematics.
Lagi. Ay, makasad eh.
Kay?
Magkabuwag-buwag naman unya ta. Lain-lain naman tag eskwelahan. Di na ta mag-classmates. Lahi na sab unya ang akong mga classmates.
Wa sa imong personality ang magsad, no, L L? Kay sa katabian nimo, day.
Hmm?
Sure ko makakita ka raw niya bag-o nimo mga classmates nga masuod ra sad nimo. <laughs>
Ay, hopefully.
Unsa?
Sige na, ma. Mag-yums lang ko, ma. Kay mag-yums man nga ako amiga nga si Myra.
Ay, dili ko kabot ana ha, L L, kay si kuya baya nimo amo gasto nimo.
Mm.
Oh. Ngano man nga ako manghod na ko nga sobra katabian. Nga naguba namang naong ini. Unsan man say gipamaray ini nimo, ma?
Ay, wa man. Kuan ko no, magkuan ko no siya. Unsa ganito, L L?
Kuya, mag-yums lang ko inig senior high na ako, be.
Hmm.
Aron mag-classmate lang gihapon mi sa akong amiga nga si Myra.
Kay unsa man day gusto nimo gyud nga kursong kuhaon?
Um, parehas nimo, engineering.
Aw, dapat mag-STEM gyud ka. Kanang iyom nga strand alang ra na sa mga gusto nga mag-public servant, education, journalism, philosophy, literature.
Ay, hate na ako.
Unya, ngano mag-H U M S man ka? Tungod lang sa imong amiga?
Di di pwede kon mag-yums lang ko. Karon sa senior high school na ko, kuya. Unya, mo shift lang ko inig, og engineering ba, inig college na ako.
Pwede man siguro. Pero maglisod gyud ka. Kay ang duha gud ka tuig sa senior high, preparatory na nimo sa imong kurso sa college. Maglisod lang niya kay ni college nimo. Kay H U M S man ang imong strand sa senior high school. Unya, mag-engineering di ka.
Ay,
L L, imong future na ang atong gisgutan ani. Dawata nga dili mo forever magkuyog sa imong amiga, sa imong best friend. Kay mao ra magyapon. Kay inig college ninyo sa imong amiga, magkabuwag man gyud mo. Kay lain-lain mo mo kurso.
ay. Sige na lang, eh. Hadlukan yun kaayo ko kausaban. Kanang murag maglisod ko og adjust ba? Sa lugar, sa mga tao sa palibot, ug sa mga naandan akong buhaton. Pero unsaon ta man, nga niabot naman gyud ang time nga magkabuwag-buwag na mi sa akong mga classmates. Unya, ay, lain og mga tinanawan ani mga classmates nako sa senior high school eh. Mura man og karon pa sila makakita og gwapa.
Hi, transfer ka?
Um, mm-mm.
<laughs> Bantog ra! Ay, guys!
Ay!
May transferee! <laughs>
Oy!
Oh.
Ah!
You like her?
Of course not! Di na ko type nga maipon siya sa atong grupo, no?
Oh.
Ako said no, I don't like her. It's like she don't belong here.
Oh.
Mm.
Ay!
Ah, let's go, guys.
Oh!
Aron sa naman pasangilan anang natumbang bangko. Dali mo. Hmm. Gabog, wa pa si sir, dali na mo.
Oh, kalain nila.
Good morning, class.
Oh.
Oh, gano'n man yung chair.
Ay, kana transfer sir ay nagwala gito bang bangko.
Oh. Dili na tinuod, sir! Dili na tinuod!
No, no,
Di ko ganahan na ning school. Di na ko kasalig sa akong mga classmates. I-backstab ko nila.
Nara O A I. Lakong kaayo sa gamay ra hinungdan. Sapan tang sir.
Ni ano sab sila?
O A! O A!
Malikay ko. Pwede pa ba kong mo-transfer og laing school, sir? Di ko ganahan dinhi. Mga bully kaayo nga akong mga classmates.
Ididma na lang na sila. Kung magpa-apektar ka, ikaw mo'y luoy.
Sir.
Do good in class. Do your best. Ipatawag ko niya ang mga ginikanan, anak.
Pero sir, lisuran nga wa ko'y suod dinhi, oy. Wa ko'y ka-istorya-istorya kay dili man sila ganahan nako. Friendly man gyud unta kaayo ko sa una, sir. Tabian ko. Ug maglisod ko og adjust dinhi karon nga wa ko'y ika-istorya-istorya. Awkward na kaayong isod sa klase kay kataw-an man ko nila. Dili na ko dinhi, sir. Sa pagkatinuod lang, di na gyud ko ganahan nga mo eskwela tungod sa akong mga classmates nga mga bully kaayo. Gusto gyud unta kong mobalhin og laing eskwelahan, pero naa say gisagupa nga financial problems ang among pamilya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, transfer ko sa laing school. Ang akong mga classmates, mga bully gyud kaayo. Dili sila ganahan nga maipon ko nila. I-backstab ko nila. Unsaon pag-deal sa maingon ani nga classmates? Ikaduhang pangutana, nahibaw ng among maestro ining ilang pagpangbully nako. Pero dili man gyapon sila mopatuo. Idadma ra kuno nako sila ug dili magpaapekto kay ako ra kuno'y luoy. Unsaon man nako nga dili magpaapekto? Ikatulong pangutana, gusto unta kong mobalhin og laing school. Pero naa man sab ko'y giato mga financial problem ang akong pamilya. Unsa may akong buhaton?
Ikaupat og katapusan, lisod kaayo sa akong bahin ang pag-adjust. Kay friendly og tabian man gyud unta akong pagkatawo. Pero karon, naa naman ko'y trust issue tungod ani. Unsa may akong buhaton aron maka-adjust ko sa akong bag-ong palibot? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, L L.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Ania na sab ako si Doktor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay usa man ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral mga problema kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga happiness comes with the feeling of inner joy. It's more of psychological and satisfaction. Ha? So, naa gyud nato og atong feeling happy ba ta or sad? <laughs> Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si L L. Bata pa kay ni si L L. sixteen years old, taga Maasin City. Grade uh, unsa may grade eleven pa ni si L L, personal ang iyang problema. Ha? Kay nahappy na unta to siya nya na transfer kuno to, nabati to sa drama kanina sa drama na transfer siya og bag-ong eskwelahan. Nya iyang uh, iyang feeling mura ba siya gibully? Mura gibully siya sa iyang eskwelahan, dito sa iyang eskwelahan. So, maayong pagpaminaw diya sa akong uh, igagaw sa Maasin City, si Nestor Obra. Musta naman kagaw? Ha? Okay ra ba ang kinabuhi? Ug akong mga kaparentihan diya sa Tomas Oppus, mga Obra, Duran, uh, Timkang family, ug diya sa Matalom, Leyte, no? Mga Duran uh, family, mga parente ni nako, no? All, all over Region eight, maupay na aga, maupay na kulop sa mga kasangkayan sa Region eight, all over Mindanao and all over the world. Mayong buntag, mayong udto, mayong hapon, depende kung asa ka man dapita sa kalibutan na minaw niya atong programa. So mga taga Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental, mayong pagpaminaw sa mga parente, ha? Gitsatan gyud ko aning Doktora Aida Abrugar Kalamba, ha? Uh, isa Ren, daghan kay kog mga relatives diri sa Misamis Oriental minaw sa iyong programa sa R M N. Si Jas Jesman Legaspi, si Velma Navarro, si Maria Manggubat, Alma Masiba, ah, diha sa Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental. O si Doktor Ondo Go Mesilingo diha sa Liloy, Zamboanga del Norte, mayong pagpaminaw. So going back to our sender si L L nga taga Maasin City, eh, naka nakapudyo ba dya mi Sa Maasin na dugay na kaadyong panahon, no, kay ang akong mama sa una nag-eskwela man diha sa Saint Joseph College. So maadjong adlaw ninyong tanan diha sa Southern Leyte. Alright? So unang pangutana ni L L, nabalhin ko siya eskwelahan. Kaya mga classmate, murag di <laughs> kayo maayo ang tagad niya, murag gibully gud siya. Ha? Dili siya magustuhan nga di siya uh, murag outcast ba siya, murag di siya gusto mo ipon sa ilang mga tapok. Ang iyang feeling mo siya gi, gi backstab, no, na backbiting, no? Unsaon kuno pag-deal kuno ning ingon ani nga problema? This is what we call L L nga bullying. Ang bullying dili lang uh, physical, kanang sukmagon ka, birahon imong buhok, uh, dili lang. It could be psychological, uh, could be psychological, it could be uh, cyberbullying. So there are so many kinds of bullying. This can cause uh, um, negative effects on the on the victim, no? Ang iyang physical, emotional, social, ug pareha nimo estudyante, wow, siyempre di nakaganahan, so it goes without saying ang imong academic performance mo lower sad, no? So uh, maadyo pa og siguro gimo ni siyang i isumbong sa inyong uh, maestra L L, no? Uh, isumbong ni siya sa inyong maestra ka para nga ma-call ning atensyon na ning mga teacher ninyo rather kining uh, perpetrator sa inyong teacher. Ug pananglitan ang imong teacher, imo sunod nimong pangutana, wa na lamang pagkabana bisag nahibaw siya, no, nga gibully ka. Eh, walang gyapon siya aksyon. So way epekto ang iyang uh, ang iyang uh, pag-remind sa kadtong uh, mga nagbully sa imo. Ang mga guidance counselor baya sa mga mga school, no, mga eskwelahan sa Maasin, uh, swito ko das Maasin, akong balikon kay nakapudyo mi diha og dugay-dugay panahon sa Saint Joseph College, sa Maasin Institute, ug daghan pang mga eskwelahan diha. Isumbong ni siya sa guidance counselor, ha? Sa akong pagkahibalo, kasagaran na ni mga guidance counselor, mga psychologist ni sila. So they have been trained along this line to do something about victims of bullying. Kay negative ko ng effect, effect niya ani, ha? So kinahanglan ang teacher, ma'am, sir, kinahanglan mo intervene gyud niya ni as soon as possible. Ayon yung dugay-dugaya. Kay uh, record shows nga daghan kayong mga <clears throat> amang gani mag-suicide na, na report na kung mga estudyante nag-suicide kay gibully sa iyang mga classmate, no? Oh, so kung uh, kung walay aksyon ng imong teacher, walay aksyon ng guidance counselor, isumbong sa principal <clears throat> ug sa administrator para nga naa sila'y aksyon nga ma- mahunong as soon as possible, mahunong ning pagpangbully sa imo. Kay magantos yung kanya ani, no? This can cause Loss of appetite, di na ka makatulog, uh, depressed ka, anxious, nya murag maglago na lang ka, di na ka ganahan mo mo adto sa eskwelahan. Unsa man kuno iya ang iyang buhaton, ma-transfer na po siya og school. Nya ang problema po kay dili ra ba po ka-afford ang parents ni el el mo siya transfer transfer, murag murag lisod na kayo el el, no? Mo transfer na ka another school, unya we cannot guarantee nga sa imong transferan nga school wala sa bullying gitong mahitabo. I think you stay put na lang diya sa imong eskwelahan karon o gisumbong ni siya sa imong teacher, guidance counselor, principal o administrator sa eskwelahan. Ayaw pagpakahilom lang kay luoy kayo ka, ha? Basig ma-depress ka, basig simbakog makaunahuna kag dautan diya sa imo, ha? Kabalo ko lisod ang pag-adjust nimo, mo lower imong self-confidence, ang imong trust issue is ma-affected. So di naka ganahan mo sa attend sa inyong klase. So kinsa may mohatag og nindot nga grado nimo kung tagsa na lang ka mo attend, na? So don't confront the victim. Ah, ayaw awaya, ah, rather ang ang ah, perpetrator, ang nagbully sa imo. Ayaw i-confront, ayaw awaya kay mugara ni. Mo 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 mudako ang ulo ani kung imong awayon. Mo mo samot na hinuon ilang ang gibuhat kay nasuko ka. Ah, ayaw lang sila pagkaba, pagkibana ay alalag tagda or whatever, pero musumbong gyud ka kung balikon sa makausapa sa inyong teacher, guidance counselor, school administrator nga mahunong ning ilang gibuhat sa pangbully nimo. Lisod ang pag-adjust, magsige kag balhin-balhin ng eskwelahan, mo adjust na po ka, another ah, problema na sad. Nya, not mentioning ani ang financial side of it na kay maggaston way po ka og magsige kag balhin-balhin og eskwelahan. So I hope nakasabot ka sa akong explicar nimo el el da sa Maasin City. Kumusta naman mo diha? The whole of Southern Leyte all the way to Sugod, ha? Musta naman ako mga parente da Sugod, ngadto sa Panaon Island, Limasawa Island, ngadto sa Surigao City and all over Mindanao, Maradyaw, Karadyaw, hamukbang preskong isda diha sa Tanggihan. <laughs> Mao ra po na akong naibalan sa mga Surigao nga inistoryahan. So, <clears throat> once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much. Ah, kami ni Attorney Eileen Batan, maningkamot gyud mi makahatag mig kahayag, kadasig, solusyon, ah, tubag sa mga problema ang inyong ipadangat namo. Dili masuko, maulaw o ma- mangluod kung dugay mahatagag pagtagad inyong sulat suliran kay daghan kay bang madawat diri sa among istasyonan. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat og maayong adlaw.